Hello! Magpapahinog ako ng saging. Lalagyan ko ng saging na saba. Lalagay ko yung dahon ng kakawate. Dito. Para mahinog. Papahinog ko lang. Kalahating, ito lang muna. Hindi ko lalahatin. Hindi ko lalahatin na papahinugin. Hatiin ko yung isang piling. Kasi pag sabay-sabay na hinog, sayang. Baka hindi. Kakawate po ang ipinang ano ko, hindi kalburo. Pag nagpapahinog ako ng saba, kakawate talaga ang nilalagay ko. Para three days, hinog na po ito. Para mahinog na. three days lang hinog na ito. Ito yung kalahati. Ito yung kalahati, hindi ko na muna pahinugin. Tapos, itatanim ko naman tong alukbati. Ito. Kasi, gusto ko talaga alukbati eh. Yung, ano, may pagtaniman ako nitong alukbati na to. Gusto ko, gusto, gusto ko kasi talaga alukbati. Hindi ko na kayo dadalhin sa pagtatanim ko nito ha. Maraming maraming salamat. Love you. Love, love, love tayo.